Oras natin mga ka-life and grind, alauna ng madaling araw. At kakauwi ko nga lang pala galing sa work. Bukas nga pala ay day off ko kaya nagmamadali akong maglaba para bukas kahit tanghali na akong gumising okay lang. At syempre medyo gutom na din ako kaya nagluto ako ng isang pangmabilisan lang. At kanina pa naman din ako natatakam dyan. Nagsinangag lang ako ng dilis. Kaya yan, nagpainit muna ako ng kawali at sinangag ko nga ng konti ang dilis na yan. At syempre nilagay ko muna siya sa side kasi mag-omelette nga pala ako ng itlog. Medyo natakam din ako dun eh. Sa, sa ginisang uh, kamatis, tapos nilalagyan ng itlog. So ayan, binalik ko yung kawali, tapos naggisa muna ako ng bawang. At sinundan ko na rin ng sibuyas guys. So habang nagigisa yon, binati ko na tong itlog. Siguro mga tatlong piraso lang na para ngayong gabi ko lang siya ulamin. Yan ang isa sa mga pinakamalimit na problema ng mga O F W guys. Yung nag-iisip ka ng uulamin guys. Yung pang mabilisan para mahabol mo yung oras ng pagpapahinga. Kaya sa kabila ng mga ibang video ko guys, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung tunay na nangyayari. Bukod dun sa pagkain-kain namin sa labas. So ito yung tunay na nangyayari sa buhay talaga ng isang O F W. So ayan, hugasan ko lang muna yung mga pinag- ginamit ko sa pagluluto. Kasi para mamaya, pagtaas kong kumain, konti na lang hugasan ko, no? So kasi dito wala naman din ibang maghugasan kundi ikaw lang. So ito, kailangan mo din itong uh, linisan pagtapos mong gamitin kasi hindi lang naman ikaw ang nakatira rito. So eto na nga, umpisa na ng pagkain, nakakain na din tayo. Ito, sukang pinakurat, bagay na bagay dun sa ating uh, dilis na pinirito, no? So ayan, sumandok na ako ng kanin at saka kumuha na rin ako ng konting itlog. Sinawsaw ko yung dilis dito guys. Nakakamiss yung mga gantong klaseng ulam. Pakinggan nyo, ang crispy, no? Nakakamiss. Napakasimple pero nakakamiss. Kaya minsan napaparami talaga rin ako ng kain sa mga yan. Tapos ito, meron nga pala akong chicharong baboy na nakatago doon. So sinawsaw ko na rin doon sa suka. Sarap. Tapos may natira pa akong orange. Diyan, yung isang araw pa yan. Kaya yan, panghimagas ko. Minsan talaga medyo late na bago ako pa makakain. So ayan, tapos na akong kumain. Hinugasan ko na itong mga pinggan na ating uh, ginamit sa pagkain. So wala namang ibang magliligpit din ito at hindi ikaw lang at hindi, hindi naman hindi maganda, itatambak mo din sa kwarto. So ganyan yung mga ganap sa mga oras na pag-uwi mo, pag may konti pang oras. So naisisingit pa yung pagluluto, pero pag wala ng oras, hindi na rin kami nagluluto. So ayan, uminom ako ng tubig at ngayon ay magto-toothbrush na ako para habang uh, nakasalang yung nilalabhan ko doon, eh, tapos na ako mag-toothbrush at sasampay ko na lang at tutulog na ako, no. So toothbrush lang muna ako, isang mabilis ang toothbrushan lang.
Nakalimutan ko nga pala na lagyan ng downy kaya in-extend ko pa tong isang ng labahan ko ng fifteen minutes. Tapos yung puti, bukas na lang kasi mag alas tres na ng madaling araw. So nakakapagod na at hindi na natin magpahinga. So huwag nyo na akong tingnan, pasok muna ako sa kwarto, balik ko to. Tapos yun na nga, natapos na ang aking labahan. At ito, isampay na natin. At yun, tapos na nga. Salamat sa panonood nyo. See you sa next video. Yeah!